So magandang araw mga kabukid. Ang video po namin ngayon ay nais naming ipakita sa inyo kung paano gumawa ng matibay ng balag or pagapangan ng ampalaya. So ating pong tingnan kung ano-ano ang ginamit ng uh, materialis dito at kung paano ginawa.
Materials
So ating pong tingnan. So sa iba po na nag-ampalaya, ang ginagamit po nila ay kawayan. So sa amin po ang ginamit namin ay kahoy. Siguro po ay hindi naman kami huhulihin ng D N R dito kasi ito po ay uh, dito naman talaga sa aming lupa. So ito po ay tinanggal namin dahil ito po ay nasa uh, malapit sa puno ng niyog. So talagang kailangan alisin kasi apektado yung pamumunga ng niyog. So ang ginawa po namin ito po, kahoy.
na malaki at napapaligiran ng barbed wire, barbed wire.
Oh, malaking kahoy. Ito.
Ayan. Meron pong mga uh, mga posting mga malalaki, tapos yung iba po ay maliliit na lang. Yung kabitan ng trellis na nabili ni Tito sa online.
So ito po yung barbar po ay ikinabit namin sa niyog. So para talagang matibay siya. So ito po, dito namin siya kinabit. At ayan po. Paikot po siya, paikot po siya sa aming tanimang ampalaya ay uh, nakakabit po siya sa puno ng niyog. So ang ginamit po naming barbed wire dito ay tatlong rolyo. Tatlong rolyo po ito sa uh, paikot tapos sa gitna. At ito po, ito po ang, gina ang ginamit namin dito ay fifteen kilos. fifteen kilos na ah, ito po ay one ten.
Yan. Anong number yan, Tito?
one ten po ang number nito ginamit namin.
Bulaga!
At ito po yung in-order po namin sa online na trellising net. Ito po ay uh, napakadaling ikabit. three hundred fifty lang po ang one hundred meters nito.
Ilang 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 one hundred meters yung naubos po dito sa ating tanim.
Ito po ay gumamit lang po kami ng pito. So may tira pa kami doon, tatlo. Sampu po yung binili ko, so may tira pa kaming tatlo. So ito po ang ginamit namin dito ay pito.
Itong trellising net na three fifty.
Oh, tapos ito po ay malaki, malaki yung yung hibla. So napakaganda pong gamitin at napakadali talagang uh, ilagay.
Tingnan nyo na lang po ang pang ano po ito, pang vlog. <laughs> Ulit, ulit.
Tapos ang ginamit po namin na kabitan po ay kahoy na maliliit. So bakit po ang ginagamit namin dito ay mga kahoy? Dahil po ang bukid namin ay napakarami pa talagang kahoy. So yung hirap po kami dito sa kawayan. <laughs> So yung kawayan, yung kawayan po ay ilan-ilan lang po dito. So yung kahoy po ay napakarami talaga dito sa aming bukid. Kaya yan po ang ginagamit namin dito sa paggawa ng uh, paggapangan ng aming ampalaya.
Maliban po sa mga poste ay meron meron pa rin pong mga mga suporta na mga alambre uh, pagilid para hindi po kaagad bumagsak yung uh, trellis ng ampalaya.
Ang aming pong last na update dito sa taniman ng ampalaya ay ipinakita po namin yung pagtanggal at pag pag-alis po ng mga ugat at mga bato na nandito sa paligid ng taniman. At ngayon po, ngayon pong makikita ay naikabit na yung mga trellis at trellising net. So Tito, ilang ilang araw na ba yung ginawang land, land preparation nyo dito? Ma, maliban pa doon sa pag-alis ng mga mga ba, malaking bato at ugat.
So ito po ay ginawa po itong uh, paggawa ng pagapangan. Madali lang po. Ito po ay ginawa, ginawa namin ng uh, anim na araw. Anim na araw lang po at dalawang tao lang po ang gumawa nito. So ganun lang, ganun po siya kabilis kasi hindi po kami uh, bumibili o gumagamit ng mga uh, poste na kailangan pang uh, hanapin. So ito na po yung ginamit namin ay ang ginawa namin poste ay puno na ng niyog po ang poste, kaya so kaya ang paikot po dito ay talagang napakadaling ikabit.
Ng
Napakadaling ikabit yung uh, barbed wire na pagkakabitan nito uh, tamsi at tansi sa amin dito sa Bicol, o nylon na lang.
Ayan, nylon, nylon string. So, Tito, uh, ano ba yung mga challenges na inyong kinaharap dito sa paggawa nitong trellis para sa uh, itatanim na ampalaya?
Meron ba kayong mga
So ang sabi ng gumagawa dito ay, sabi niya kung susukatin daw ang pabalik-balik niya dito para maikabit itong uh, at nylon ay nagtatanong siya kung saan na kaya siya nakarating.
nylon?
<laughs> So ang sabi niya, buti na buti lang daw kasi hindi pa inararo kasi hindi niya na raw maiangat yung kanyang paa <laughs> dahil isang halos dalawang araw siyang naglalakad maghapon <laughs> para maikabit lang ang, <clears throat> ang tamsing ito.
Ayan. So, sa tingin nyo dito, kaya kaya ng, ng itatanim nating ampalaya yung, yung bigat?
So sa tingin niyo po mga kabukid, kaya-kaya?
Oh, kaya po ang mag-comment kung ano po yung inyong sa tingin.
<laughs> Sa tingin niyo po kaya?
Kung ito ba ay mag-withstand at gaano ba ito katibay?
So, sa tingin ko po talagang matibay po ito at ang target po namin dito ay dalawang cropping. Oo, kaya ganito katibay ang aming ginawa.
Dalawang cropping ng ampalaya.
Wag lang po sanang daanan ng bagyo.
Ayan. Yan lang amin pong dalangin mga kabukid.
<laughs>
So, ano pa Tito ang mga gusto mong sabihin sa ating pong mga subscriber?
So ito po, ito po mga kahoy na ito ay hindi po namin ito binili. So ito po ay kasama na doon sa uh, bayad natin sa ating uh, nagtatrabaho dito ng arawan. So ito po ay kinuha lang nila dito. Ito po ay kung sa iba po kasi ay binibili nila yan ng bawat piraso. Hindi ko alam kung uh, ilan ang bili nila, pero dito po sa amin ay kasama na po yun sa arawan at sa bayad sa kanila para kumuha ng mga ganitong uh, uri ng kahoy para mailagay dito sa kabitan ng ating trellis at pagapangan ng ampalaya.
Ayan. So, so uh, bagaman kami ay gumastos ng medyo malaki-laki sa trellising net at sa nylon, ay nakatipid naman po kami sa mga poste na amin pong ginamit dito sa pagtataniman ng ampalaya. Maybe next time Tito ay maaari nating i-share yung ating uh, mga mga ginamit, ano yung yung estimated na gastos dito sa farm para magkaroon naman ng idea yung ating pong mga subscriber. So, huwag kayong uh, makalimot na mag-subscribe para inyo inyo pong malaman kung ano po yung uh, mga ginamit namin na materyales at kung ilan ba yung amin pong ipupuhunan dito sa amin pong tanim na ampalaya. So, please like, share, and subscribe ang lahat ng video dito po sa aming pong farm. Salamat po and may the Lord God bless us everyone. So, salamat po sa ating pong mga taga-subaybay at patuloy po kayong mag-like and subscribe at panoorin niyo po ang playlist sa aming pong ampalaya.
Sa mga uh, nanonood sa amin, so kung maaari po ay uh, paki-subscribe na din yung aming YouTube para uh, kami po ay matulungan at makatulong na din kami sa mga tao na nangangailangan ng mga idea na ginagamit namin.
Okay, so salamat. Uh, salamat po and until the next update. Salamat sa lahat na nag-subscribe at mula sa uh, Bikolanong Taga-Bukid, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.